Magbebenta pa rin daw ang ilang retailer ng bigas ng murang bigas kahit tinanggal na ni Pangulong Bongbong Marcos ang price cap sa bigas.
May sapat naman daw kasi itong supply sa ngayon at gumaganda rin ang kalidad ng bigas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Isang buwan matapos ang pagpapatupad ng price ceiling sa bigas sa bisa ng Executive Order number thirty-nine ng Malacanang, formal na itong inalis ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Matatandaang dahil sa nagtataas ang presyo ng bigas sa merkado, nagtakda ang gobyerno ng tig forty-one at forty-five pesos na bigas.
We are lifting the price cap, but besides that, we are taking other measures para tulungan ang ating mga farmers.
Pero ngayong epektibo na ang pagtatanggal ng price cap sa bigas, ano naman kaya ang pagtingin dito ng mga retailers? Inaasahan na rin ba ang mas mababang presyo ng bigas? Kung ang retailer na si Lerma ang tatanungin, alisin man o hindi ng gobyerno ang price cap, tuloy lang daw sila sa pagbebenta nito. Bukod kasi sa may sapat pa silang supply ng regular at well-milled rice, consistent din ang pagbabagsak sa kanila ng murang bigas ng suppliers.
Pagpapatuloy namin kasi ngayon naman medyo bumababa ang bigas kaya dire-diretso lang yung forty-one namin. Kung may makukuha kaming mas mababa pa, diretso lang forty-one.
Sa total, marami-rami pa rin naman daw ang bumibili lalo't mas naging maganda ang kalidad ng bigas. At kahit na alisin ang price cap, hindi naman daw nalalayo sa forty-five pesos ang ilan sa kanilang ibinebentang murang bigas. Pasado pa sa panlasa ng masa.
Talagang hinahanap namin yung medyo kaya ng mamimili. Kaya gumagawa kami ng paraan para may maibenta kaming mura.
Inaasahan naman na bababa pa ang presyo ng bigas ngayong nagsimula na ang anihan ng palay. Ayon sa gobyerno, pagpapatuloy din daw ang tulong sa mga magsasaka. Ito ay sa pamamagitan ng dagdag na pondo sa pambili ng mechanical dryers na huhugutin sa nakolektang taripa mula sa mga inimport na bigas. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.